So guys, nandito tayo sa Buruanga ngayon. Kasama ko yung aking pinsan. You know. Hello.
Paano sa
Kami sa baybay, oh. Ano?
Yun.
Umuulan na ngayon.
Aray ko! Ulan!
Ano pangalan dyan, Tay?
Ano nga yun?
Tigom? Dito kami ngayon sa malapit sa ano, you know, sa dagat, you know. Kakain kami dito. So ayan guys, ito yung pagkain namin, oh. Shout out sa financer natin, si Bines Salivio.
Nako, tayo tayo dyan.
Ayan. <laughs> So ayan guys, kain na tayo.